Body and soul.
Tama nga naman. Sa kagustuhan mong tumulong, muntik ka pang makulong.
At least malinis ang intensyon natin sa pagtulong.
Malinis. Sa akin ang malinis. Yung sa'yo may halong pagnanasa eh.
Ano pagnanasa sabi mo?
Eh, hinahabol na nga tayo eh. Nanliligaw ka pa eh.
Hindi naman ako nanliligaw eh. Siyempre, kailangan ilayo ko yung babae sa pahamak.
Baka man nilalapit mo.
Ano to?
Maswerte ka. Naipaliwanag ko rin sa pulis ang totoong nangyayari.
Natural, ayun ang talagang nangyari. Siyempre, merong tayong kasabihan na the truth will always prevail.
Sangayon ako dyan. Sinabi mo.
Sang-ayon. Bakit? Naintindihan mo ba yung sinabi ko?
Hindi. Pero ayokong magtalo tayo.
Ah, okay. Oh, sige na, magluto ka na ng almusal.
Bad. Isa lang itlog. Paano nga ito?
Eh di akin yan.
Bakit? Nandito ba pangalan mo?
Wala.
Ay, ba't sabihin sa'yo?
O, paano naging sa'yo?
Ako ang kumuha.
Oh.
Ako ang may hawak. Akin to itlog na to.
Hindi, akin yan.
Hindi, Bad. Akin to, Bad. Ako una nakakuha dun eh.
Bakit ikaw ba bumili?
Hindi.
Oh, hindi pala eh. Akin yan.
Hindi, hindi. Magtanungan na lang tayo.
O, sige. Huh. Ito na naman to
Sino matalo? Walang itlog.
<laughs> Natural.
Okay.
Dapat yung mananalo kanya itlog. O, sige. Tanong ka.
Hulaan mo kung anong gagawin ko.
O, sige. Tingnan nga natin. Eh, napakadali naman yan eh. Ang dali-dali naman ang ginawa mo dahil pumasok siya sa elevator. Oh, akin itlog.
Teka muna. Hindi mo sinabi kung pataas ako, pababa eh.
Eh, pambihira ka naman eh. Eh, wala akong lusot doon ng pagkaganon. Eh, kung sinabi kong papakit ka, di sasabihin mo, pababa ka. Oh, tatalo ako, akin yung itlog.
Hindi, hindi, Bad. Natalo ka na sa tanungan natin eh.
Hindi.
Kaya ako magluto, ako ang kakain.
Hindi pwede.
Manood, hindi, hindi, Bad.
Daya yung tanong mo, akin tong itlog na to.
Hindi, Bad, hindi, Bad. Hindi, Bad, huwag bitawan mo, Bad, bitawan!
Akin to eh. Akin!
Tignan mo ginawa!
Binasag mo yung itlog ko!
Eh, natural mababasag yan, ano? Inagaw mo sa akin eh. O sige na, linisin mo na yan.
Tika mo na. Binasag mo na nga, ako pa pawawalisin mo.
Oh, akala ko ba itlog mo yan?
Ah, itlog ko ngayon yan.
Oh, <laughs> hugasan mo yan.
Dahil basag na.
Oh, punasan mo yan.
Ba, magaling ka talaga.
Oh, talaga.
Tama na.
Oh, oh, tatanungin mo na naman ako.
Huwag kang alis. Tanungan tayo kung sino ang magwawalis dyan.
O sige.
Oh, ano ang una? Itlog o manok?
Manok.
Itlog.
Saan nanggaling ang itlog?
Sa rep.
Hindi, tatanungan natin, oh. Saan nanggaling ang itlog?
Sa manok.
Oh, kita?
Saan ang galing ang manok?
Sa itlog.
Hindi tama. Sa itlog.
Hindi pwede. Ikaw pa rin maglinis yan. Itlog mo yan eh.
Teka muna, teka muna. Mapaliwanag ko sa iyo yun.
O sige nga, paliwanag mo nga.
Sinong unang nilalang ng Panginoon? Si Adan o si Eva?
Si Adan, natural.
O si Adan, de itlog ang una. Walisin mo yan, bibili ako na itlog. Dalawa, para wala tayong away.